Eto, tanong ni Joshua Celebrant. Sir, wala na po akong apat na ngipin ko sa harap. Bali, pustiso na po. Dapat apat na ngipin ko sa harap sa itaas. Okay. Kasi pag mga ganitong mga tanong, nakaka-overthink to eh. Tapos kung mag-a-apply ka, baka ma-DQ lang, sayang ang application, di ba? Sayang ang tattoo. Well, isa doon sa napakinggan ko na sabi ni sir is dapat yung ngipin mo ay yung may at least anim. Tatlo dito, tatlo rito sa taas, tatlo rito sa kabila, tatlo dito sa baba, tapos tatlo rito sa kabila na magkakasama, magkakadikit. Okay? Or kapag naman dito, nawalan ka ng anim sa taas, DQ na, anim na magkakalapit. Dito sa baba, nawalan ka ng anim na magkakalapit, DQ ka na rin. Or hiwa-hiwalay yung pagkakawala, parang bungi-bungi na siya. Anim, DQ ka na rin. Pero kung apat pa lang ang sayo, tapos buo pa naman yung tatlo tigkabila dito, tatlo rito, hindi ka pa DQ. Ipupustiso lang yan. Okay? Sana nasagot ko yung tanong mo. Kung may iba pang tanong, just comment below. At i-follow nyo rin po ako sa Facebook page, Ako si Concha, YouTube, Ako si Concha, Twitter, Ako si Concha.